Hello mga kabakyard, good day! So ito na naman tayo. So magandang hapon sa inyong lahat. So ito naman tayo sa ating manukan mga kabakyard. So ito na pinapakain na ni mama yung mga manok natin. So ayan, busong-busog na sila. Ang ganda ng mga balahibo nila mga kabakyard. Oh. So it means po ay maganda yung condition nila ngayon, lalo na't mainit mga kabakyard. Wala nang ulan. So ayan oh. Nalulusog sila ngayon mga kabakyard. Maganda yung kanilang condition dahil maganda yung panahon. So ngayon, maganda yung nagsisimula na po yung mga kabakyard na mangitlog, no, ng maayos. So iniipon natin yung mga <clears throat> itlog nila mga kabakyard. Pero hindi muna tayo nag-incubate. So stop muna tayo sa incubation ngayon mga kabakyard dahil medyo ano pa tayo ngayon sa budget. So maybe mga sunod na mga buwan mga kabakyard ay makapag-incubate tayo muli. Pero nag-ano muna ako mga kabakyard, plano natin, balak natin na mag-ipon muna para makabili tayo ng yung mga sisiw mga kabakyard. Yung para pang ano talaga, pangitlog. Para yun yung pupukusan natin, pangitlog mga kabakyard, yung mga manok na pangitlog. So yun yung anuhin natin, gagamitin natin na mga materyales someday mga kabakyard pag maka <clears throat> ipon na tayo. Pero ngayon no, titingnan nyo naman, malusog yung mga nito, no, umiitlog din naman to mga kabakyard, pero hindi yung karamihan talaga dahil <clears throat> hindi pa ano yung panahon mga kabakyard. Buti nga ngayon eh nag-straight yung init ng mga araw. So hindi katulad nung mga ilang araw mga kabakyard, noong araw na palaging umuulan. So humihina yung ano nila dahil nag-a-adjust yung katawan din nila sa ulan. So ganyan mga kabakyard. <clears throat> So ito, di naman din tayo naging nagbibenta ng mga sisiw. Kaya stop muna ako sa pag-incubate. Marami-rami din naman to na ano natin. So ito mga kabakyard, yung plano natin kasi na bibili ng mga sisiw mga kabakyard pag makaipon tayo. So ito, pagtiyagaan na muna natin na panuhin. Yan. So, nakakaano naman mga kabakyard, di ba? Ito yung isa sa mga anuhin ko, nagustuhan ko na natutuwa ako na makita sila maganyan mga kabakyard, no? Kain, ganyan, malulusog. Nakakatuwa mga kabakyard.
Hindi naman tayo araw-araw na o, ano mga kabakyard na palaging nakapagbenta kasi hindi naman ako masyadong mahilig magbenta mga kabakyard kasi mahilig akong magkatay, magulam ng manok kaysa magbenta. <laughs> Parang nasayangan ako mga kabakyard na magbenta kaysa magkatay. <laughs> Kasi masarap kasi mga kabakyard yan. <clears throat> So yun, mga takaw nila mga kabakyard. Ang ganda din ng ano nila. Yan oh. Ganyan mga kabakyard. Diba? Yung gawin natin, pakain-kain, no? Nakatuwa naman tingnan mga kabakyard ng ganyan, no? Pag tinatapunan mo ng pagkain, agawan sila ganyan, no? Diba? So ito din pala mga kabakyard yung mga pangkatay natin, no, sa birthday ni Sky. Ayan, no. Lalaki na. So ito para mga lalaki mga kabakyard yan. Mga nasa mga 5 months na, magpa 5 months na yata to. So malalaki na. So, marami na tong pwedeng ano natin. <laughs> Okay. Yan, oh. Yung mga babae, pinalabas na natin para masanay doon sa labas mga kabakyard. Yan sila, oh. Mga crosses na yan mga kabakyard. Hindi na yan pure na ano. Pero heritage pa rin. Oh, ito naman yung mga bago natin mga kabakyard, oh. May mga ano dito kasi bumili ako ng mga itlog ng Dekalb Brown. So may mga ano ako dito, oh. Mga Dekalb Brown na mga may halo na kasi to, may babae tsaka lalaking mga Dekalb. So sana maparami ko to. Pero someday bibili ako ng ano mga kabakyard, yung mga pure talaga na Dekalb. So ito, yan oh. Ito yung mga reason na yan Dekalb, oh. Na hindi muna ako nagpaano, nag-incubate kasi pinapaano ko muna yan, papalakihin ko muna. Yan oh. Marami na rin, marami-rami na yung papakainin din mga kabakyard. <laughs> So yan, paunti-unti lang. Pero mas pinaparami ko yung mga babae para sa itlog, yung egg consumption mga kabakyard, lalo na ngayon napasukan. So yun yung plano natin, paparamahin natin yung mga babae at bibili tayo ng yung para pangitlog talaga mga kabakyard. So mamaya ito bibigyan ko ng ano, kukuha tayo ng Madre de Agua mga kabakyard, papakita ko sa inyo. Kain sila ng Madre de Agua.